Laki oh.
Antay oh.
Asawang bulig.
Ito.
Lang. Oh.
Yan mga idol.
Isang piraso lang. Ano yan?
Isang kilo three fourth. Yan mga idol.
Ah.
Yan mga idol. Naka-jackpot na naman ako. Ah, lumusong ako six thirty. Mahan ako alas siyete. Ito hinuli ko mga lods. Halos kalating oras na ako lumusong. Ah, marami po kasing nangunguryente.
Ano?
Maraming nangingisda kaya maaga ako lumusong ngayon. Apat pa ho yung nangunguryente ron kaya kasi dyan be. Ayun mga idol yung hinuli ko. Wala lang kasi magbibideo sa akin kaya hindi ko na nakakuha na yung aking pangingisda. So mga idol, jackpot ako ngayon sa bulig.
Pumasok ka dito, pumasok ka dito.
Napakalalaki. Halos pumuno-muno yung aking biyaya mga lods. Puro halimaw na bulig. Sobrang dami. Halos di ko maangat. At jackpot mga lods. May kailangan konti boy. Sandali lang ako. Ito mga idol, napakarami, halos puno. <laughs> Sandali lang ako.
Yun na yun.
Wow. Ayaw mo.
Ang bilis wala pa isang oras eh.
Alam mo nga, kalating oras nga lang eh. Napakarami na, napakarami ng isda eh. Laki. Hindi mo tatakot. Hindi, hindi ko kasi magkasya sa, sa Swiggy ko kaya isa-isa ko lang.
Kalabas, kakal... Kakalabas lang niya.
Ito, ito, lumabas ka na.
Abi, dito ka, matalsik ang ano.
Oh.
Mabi malasa, naglinis ka na. Ang laki oh.
Oh.
Paldo!
Ooh.
Yes, malaki.
Ito mga idol, yung mga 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 pinakamalaki nasa ilalim.
Abi, mala malansa.
May magkasya sa Swiggy mga lods.
Laki oh. Wow.
Butcho.
Kaya pala kaya. Madaling madali kanina. <laughs>
Ito mga idol oh. Jackpot. Oh.
Laki oh.
Antay oh.
Asawang bulig.
Ito.
Ang isa sukat.
Halos sa tingnan natin kung ilang kilo to.
Ay, nasa anim na kilo yata lahat yan eh.
Ano yung walo?
Hindi lang. Oh.
Yan mga idol.
Isang piraso lang. Ano yan?
Isang kilo three fourth.
Sa three fourth.
Matalsikan ka, di ba?
Sa three fourth, napakalaki. Timbangan natin ng dalawa.
Wala ka pang tsinelas, ha?
Eh, isang kilo yan, sakto.
Ito isang kilo to. Yun.
Hindi, isa't kilo't kalahati.
Isa't kalahati.
<laughs>
<laughs> Ito mga idol. May pambiyahe na naman tayo para bukas. Deliver na naman natin.
Paldo na naman, guys.
Sayang, di natapat nung Christmas party namin.
Boy, marami pa naman sa bukid niyan, boy.
Di ba ano pa naman?
Kahit mga tatlong ganun lang kalaki.
Ah, twenty-five pa naman.
twenty-one.
twenty-one pala.
Panalo, panalo ako rito. Tayong tatalunan.
Mami, ma... Ma...
Ang laki oh. Ito, ito lang.
Linis? Ulit.
Ito lang tatlong piraso na to eh. Nasa timbang na nito, nasa limang kilo na eh.
Hmm. Oo, kulang ng tatlong kilo na isa eh. Tatlong kilo na pala yung dalawa na yun eh.
Pahawak, kahawak.
Taba oh. Punggok. O parang toman.
Parang toman. Toman yata.
Hindi, bulig.
Bulig.
Hindi pa siya marunong tumingin ng toman.
Common kasi ano eh, may drawing yun eh.
Ito mga idol, ako yung papaalam na.
Parang medyo may dilawan na.
Naka-jackpot naman ako ngayon. Nakachamba na naman tayo kasi marami nang kuryente mga lods. Para pag-unahan na ako. At mga idol, ako yung papaalam na. Paalam po.
Yung, wait lang.
Naligaw pa sila pa isa.
Dali lang, ano ba yan?